Hi guys! Ah, uh, kadarating lang namin guys, no, bumili kami ng ito, ng Nawa Tobi. Ano ba sa ano to? Jumping rope, no? Kasi, ah, uh, dahil nga, um, gusto kong ano, mag-exercise or pumayat, ganyan. Ah, uh, bumili kami itong Nawa Tobi. Ayan kami sa si Tagit, eh. Dalawa, si Ayaka gusto niya rin daw ng Nawa Tobi. Tapos yung Ake, at kay Masato. Ito yung sa akin, sa amin ni Masato, Ayan. Ito yung kay Ayaka, ganda ng color, color pink at lavender, ayan. So yan, uh, kore ka pupunta kami ng koen or sa park, magano uh, mag ano kami, mag uh, exercise kami. <laughs> Mata ne! <laughs> <laughs> eh, sugoy! Sugoy, diyan mo sa to, nang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, すごい8 1 2 3 4 5 6七8 9ジ十十スジュん

でここ入れる。ここ入ってここ。はい。 もうていいよ,いいよね、ま、さとてね <laughs> 遊んでるるすごいじゃんまさと。 kapagod guys ayun tignan nyo guys si Masato <laughs> nanguhuli siya ng mushi or ng insekto mahilig yun sa ano, insekto eh Masato nani nang kamit kita ayun siya o diba itignan nyo kanina nakahuli siya ng langgam tapos yung paru paru kanina yung chow chow hinuhuli niya kaya lang ang bilis tong ano lumipad Nani, nang kamit kita mikit na pa na ngayon guys ako um, medyo mainit, medyo mainit. <laughs> <laughs> hindi medyo mainit pala ayan, guys o si ayaka pagod na yan si masato naman ayan sa likod ko ng insecto kasi galing kami sa supermarket kanina tapos bumili kaya kami lumabas bumili kami nung ano nung jumping rope yung uh, nawa tobi kasi nga gusto ko nga magpapayat <laughs> kaya nag exercise kami nag ano kami dito yung binili namin kanina yung kulay blue ayan. tapos yung pink kay ayaka yung sa akin yung blue nakailang ano na ako guys nakailang ah uh, uh, tawag dito, talon na ako So, okay na yun dahil pagod na ako. First time naman, kaya next time uli. Si Ayaka, pagod na rin siya. Si Masato, ayan naman, tumalon din siya kanina. Tapos, nanguhuli na siya ng isekto. Tapos, maya-maya, sobrang init. Anong oras na? Eh, manan di Ayaka? Magta-12 na yata. So, maya-maya, uwi kami dahil pagod na kami at kakain na. Masato, what ta? So, yan lang. Inano ko lang. Gine-video ko lang para pakita sa inyo, guys. Bye-bye. Mata ne